Tuloy ang regular na paghahatid ng supplies gaya ng pagkain sa mga sundalong nakaposte sa Ayungin Shoal. Yan ang standing order ni Pangulong Bongbong Marcos kay Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Junior matapos ang banggaan ng mga barko ng Pilipinas at ng China sa West Philippine Sea. Sa panayam ng D Z R H News, sinabi ni Brawner na ito ang utos ni P B B M sa biglaang command conference na ipinatawag nito makaraan ng insidente. Idineklara lamang na partially successful ng National West Philippine Sea Task Force ang pinakahuling rotation ng resupply operations sa B R P Sierra Madre dahil sa pinsalang tinamo ng binanggang Unaizah May two. Dahil dito, isa lamang sa dalawang indigenous boat na kinontrata ng A F P ang ligtas na nakakumpleto ng misyon para maghatid ng probisyon sa mga tropang nagbabantay sa teritoryo ng Pilipinas. Sabi ni Brawner, inatasan ni Marcos Junior A F P na huwag ihinto ang regular na R O R I mission habang nag-iimbestiga ang Philippine Coast Guard sa insidenteng magiging laman naman ng protesta ng Department of Foreign Affairs.
Sa atin naman po, sa Armed Forces, ay uh, inutos po ng Pangulo na tuloy-tuloy yung ating resupply mission because that is our obligation. Dahil may mga sundalo po tayo dun sa B R P Sierra Madre, sa Ayungin Shoal.
Mhm.
So kailangan suportahan muna natin.
Pinag-aaralan umano ng A F P ang paggamit ng mas mabilis na sasakyang pandagat habang bukas din ang sandatahang lakas na muling i-deploy ang Navy ships sa kabila ng iniiwasang panganib na tapatan din ito ng People's Liberation Army o P L A Navy ng China.
Hmm.
So yun po ang iniiwasan natin, yung Navy to Navy ang magbanggahan.
Mhm.
Kasi kung Navy to Navy ang magbanggahan, medyo ibang ibang usapan na, ibang usapan na po 'yon, ano?
Mhm.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.